Ibinasura ng Korte Suprema ang hiling ni Senador Ronald Bato dela Rosa na atasan ng pamahalaan na ilabas ang umano'y warrant of arrest mula sa International Criminal Court. Batay sa naging aksyon ng Supreme Court en banc ngayong Martes, tinanggihan ang very urgent motion ng mga petitioner na naglalayong atasan si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na magsumite ng kopya ng I C C warrant na sinasabing hawak niya batay na rin sa ilang ulat. Matapos hindi paboran ang mosyon, inatasan naman ng kataas-taasang hukuman ang Department of Justice, Department of Foreign Affairs at iba pang respondent na magsumite ng komento sa loob ng sampung araw kaugnay sa hiwalay na very urgent manifestation ng mga petitioner. Samantala, hindi pa dinedesisyonan ng S C ang pangunahing petisyon na inihain ni De La Rosa at ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa isyu ng pakikipagtulungan ng gobyerno ng Pilipinas sa I C C at ang hiling para sa preliminary injunction. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Manjairus Peñaflorida, Tatak R M N.